So, etong hawak kong to, Diyos ko po, ang mahal-mahal nito. So, naghanap din naman ako dito sa aming probinsya pero wala akong makita. At eto namang next, ay meron naman dito, kaya lang siyempre para masama na rin sa shipping fee at medyo mura siya compare sa prices dito sa probinsya, ano? O, ayan. So, ang kinuha ko ay yung pwede sa lahat. In general, wala okasyon, kundi basta pang-lining nyo ng bento cake yon. So, open ko itong, talaga ang galing nila, ano. Ito kasi bawal matupi, so ilagay nila talaga sa karton. So, katulad niyang bubuksan na yan, meron ako dyan para sa bento cake na ano. Meron naman dito, ewan ko ba hindi, kaya ako in-order yan kasi nga, sayang ang shipping fee. And mura siya ng 2 pesos. So, ito namang tinatanganan ko, ito to pailaw to, ano, pang-decorate sa cake eh. Eh, parang 39 lang yata yan sa online, pero dito parang 79. So, kita nyo yung difference. Ano, kaya bumili ako ng kahit dalawa yata o tatlo itong nakuha ko. O, kasi yan, umiilaw, pampailaw yan sa cake. O, yan. Kumukuti-kutitap. And then, yun namang bento box na yon ay meron din dito. Kaya lang 11 yata o 10 dito. Parang 8 lang naman sa online. So, dinagdagan ko na. At yung lato-lato ball na golds na yon, wala akong makitahan yan dito. So, kailangan din namin yan sa aming mga cakes na pang-decorate. So, hanggang dito na lamang ang aking maikling video. Inano ko lang to. At itong aking in-order na ito, maniniwala ba ko yung 690 na to? So, kaya nga, tingnan ninyo. Mahal. Okay, babush!